Ayan, so welcome po sa aking channel. So ayan, tuturuan ko po kayo gumawa ng second account mga ka-LB. So samahan niyo po ako sa gagawin ko ngayon. Sana suportahan niyo po yung channel ko. Ito po yung bagong channel ko mga ka-LB. So ginawa ko pa lang po ito ngayong araw. So pero nagpapasalamat po ako sa inyo. Sana suportahan niyo po ako mga ka-LB sa channel ko. Ayan, so kung bago pa lang po kayo sa channel ko, mag-subscribe na po kayo. Just click the notification bell para ma-update kayo sa aking panibagong i-upload na video.